Yes, sir. Nako, hingi lang kami ng update, sir, sa mga isinasagawang paghahanda na ng ating Manila Police District kaugnay po ng Independence Day celebration bukas, sir.
Yes, opo. Nakahanda na po ang Manila Police District, hindi lang po ang aming distrito, kundi ang buong NCRPO sa pamumuno ng aming Regional Director, si Major General Nartatez. Nagbigay na po siya ng instruction kahapon na mag-full alert na po ngayon. So lahat po ng mga kapulisan dito sa Manila ay naka-full alert na po. At handa na po kami. Nasabihan na namin lahat ng aming mga kapulisan na mag-prepare para sa deployment maagang maaga bukas in preparation for the wreath laying ceremony sa umaga. At doon naman sa hapon ay yun namang parada. Yung parade naman po tayo para sa June 12. Opo.
And meron ding concert sa gabi, hindi po ba, Director, sir?
Opo, marami pong activities tayo. In fact, ngayong araw po, meron po tayong ongoing na dyan na po sa may Burnham Green.
Ongoing.
Yun po yung malaking space sa harapan po ng ating Quirino Grandstand.
Quirino Grandstand.
Marami po activities ang naka-line up ang ating pamahalaan. Kaya tuloy-tuloy po tayo sa pagsisecure nito. At ina-announce na rin po natin na magkakaroon tayo ng mga road closures, ano, leading to the Quirino Grandstand, yan po sa may Luneta. Sa mga activities po natin ngayong bukas po.